Higit dalawang dekada nang binubongkal at tinatamna ng magsasakang si Nelson Oloy ang nasa tatlong ektaryang lupa. Pero ngayon lang niya masasabing siya ang may-ari ng lupang kanyang sinasaka. Yan ang kwento ng isang kababayan nating magsasaka sa South Cotabato na kabilang sa nabenefisyohan ng programang pang-agrikultura ng pamahalaan. Panoorin natin ang kanyang kwento sa ang Pangulo at ang Magsasaka. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Mr. Nelson Uloy ng Barangay Luer Magulan, Lexibo, South Cotabato. Ako po ay dalawang na taon na nagsasaka sa tatlong itariyang lupang ipinagkaloob sa akin ng dara. Noon ako isang kinanti lamang sa lupang aking sinasakahan. Nang dahil sa programa ng ating gobyerno, ako po ay isa sa pinakamasayang binipisaryo ng Voluntary Sale or bois na nakatanggap ng Collective Title noong 1998 bilang katibayan na akin ang lupang aking sinasakahan. Dati pangarap ko lamang na magkaroon ng sariling titulong na matatawag na akin. Ngayon, abot kamay ko na ito. Isa ito sa mga pangarap ko sa buhay na magkaroon ng sariling sakahan. Salamat sa Split Project. Ngayon, hawak ko na ang aking titulong minimiti na ako lamang ang mag-isang nakasulat dito. Mabuhay, mabuhay ang programang Agarie dahil may titulo na ako at wala na itong utang sa bangko. Taos puso kong binapasalamatan ang ating mahal na Presidente Ferdinand Bongpong Marcos at sa ahinsya ng DAR na pinangunahan ni Secretary Condrado M. Estrella III, mga kupo ako na pangalagaan at pagyamanin ang lupang nagkaloob sa akin ng ating gobyerno. Sa muli maraming maraming salamat po at mabuhay tayong lahat and God bless us all